Sa katahimikan ng gabi, kapag ang lahat ay tila tahimik at ikaw na lamang ang gising, doon naririnig ng Diyos ang iyak ng iyong puso. Kapag mabigat ang loob, kapag tila walang nakakaunawa, tandaan mong hindi kailanman lumalayo ang Diyos. Ngayong gabi, lumapit tayo sa Kanya. Dalhin natin ang ating mga sugat, pangamba, at mga lihim na kirot. At hayaan nating Siya ang magbigay ng kapayapaan sa ating puso. Manalangin tayo. Panginoong Diyos, sa katahimikan ng gabing ito, ako'y lumalapit sa iyo ng may buong pagtitiwala. Alam mo ang bawat kirot na nakatago sa aking puso, ang mga sugat na hindi ko masabi sa iba. Ang bigat na aking pasan sa katahimikan. Panginoon, sa kabila ng sakit, pinipili kong magtiwala sa iyo. Pinipili kong manahimik at manalig na may dahilan ang lahat ng nangyayari. Kung minsan, hindi ko maintindihan ang takbo ng buhay. Ngunit alam kong ikaw ang may hawak ng lahat. Hinahayaan kong ikaw ang maging sandigan ng aking puso. Ang aking kapayapaan sa gitna ng bagyo. Ang aking liwanag sa madilim na gabi. Pawiin mo ang anumang takot at pangamba. Punuan mo ng pag-asa ang mga puwang na iniwan ng sakit. Turuan mo akong magpatawad kung kinakailangan at matutong magpakumbaba sa panahon ng pagsubok. Huwag mo akong hayaang mawalan ng pananampalataya. Sa bawat luha na pumapatak, Panginoon, palitan mo ito ng kapayapaan at katiyakan na ikaw ay kasama ko. Ngayong gabi, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng aking puso, aking isip, aking mga plano at pangarap. Naway matulog akong may katahimikan at may panibagong pag-asa sa bukas. Salamat, Panginoon, dahil kahit sa oras ng sakit, hindi mo ako pinababayaan. Ikaw ang aking lakas. Ikaw ang aking kapayapaan. At ikaw ang aking Diyos, magpakailanman. Panginoon, narito po ako ngayon sa iyong harapan, pagod, sugatan, at may mabigat na dinadala. Hindi ko na alam minsan kung saan ako kukuha ng lakas. Minsan, tila ako'y naglalakad sa dilim na mag-isa. Pero alam kong hindi mo ako iniiwan. Panginoon, hindi ko man lubos maintindihan ang mga nangyayari. Pinipili kong manampalataya. Pinipili kong kumapit sa'yo. Dahil alam kong sa bawat sakit ay may layunin kang hindi ko pa nakikita ngayon. Turuan mo akong magtiwala kahit masakit.
Turuan mo akong umasa kahit tila walang kasagutan. Palakasin mo ang aking puso na tila unti-unting nadudurog. Palitan mo ng kapayapaan ang bawat takot. Palitan mo ng pag-asa ang bawat luha. Palitan mo ng tapang ang bawat panghihina. Panginoon, yakapin mo po ako ngayon. Pawiin mo ang bigat sa aking dibdib. Dinggin mo ang mga panaghoy na ako lamang ang nakakaalam. Paginhawahin mo ang puso kong tila pagod na sa laban. Kung minsan ay nadarama ko ang pangungulila, ang kawalan, ang sakit na hindi ko kayang ilarawan. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, pinipili kong manahimik sa iyong presensya. Dahil sa iyo ko lamang natatagpuan ang tunay na kapahingahan. Panginoon, gabayan mo ako habang ako'y natutulog ngayong gabi. Punuin mo ang aking isipan ng kapayapaan. Hayaan mong sa aking pagtulog ay maramdaman ko ang iyong mga bisig na yumayakap sa akin. At sa aking pagbangon bukas, ako'y may panibagong lakas upang harapin ang bagong araw kasama ka. Salamat, Panginoon, dahil kahit kailan ay hindi ka nagkukulang. Salamat sa iyong wagas na pag-ibig na hindi nagmamaliw. Salamat dahil kahit ako'y sugatan, patuloy mong pinapatunayan na may pag-asa pa. Ikaw ang kapayapaan ng aking puso. Ikaw ang liwanag sa aking gabi. Ikaw ang Diyos na kailanman ay hindi ako pinabayaan. Panginoong Diyos, narito ako ngayon sa iyong harapan. Pagod, sugatan, at may mga tanong na hindi ko maunawaan. May mga kirot sa aking dibdib na hindi ko kayang ipaliwanag. May mga bigat na hindi ko kayang akuin mag-isa. Ngunit salamat, Panginoon, dahil hindi ko kailangang kayanin mag-isa. Ikaw ang aking sandigan. Ikaw ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Kahit masakit, pinipili kong magtiwala sa iyo. Pinipili kong kumapit sa iyong mga pangako. Panginoon, sa bawat kirot, turuan mo akong mas lalong lumapit sa iyo. Sa bawat tanong, turuan mo akong maghintay ng iyong sagot. At sa bawat luha, punasan mo ito ng iyong pag-ibig. Bigyan mo ako ng puso na marunong magtiwala kahit walang kasiguraduhan, ng pananampalatayang hindi natitinag kahit tila walang pag-asa. Pawiin mo ang mga takot na gumugulo sa aking isip.
Tigilan mo ang mga ingay na pilit nagpapahina sa aking loob. Hayaan mong marinig ko lamang ang iyong boses, ang boses ng pag-asa, ng pag-ibig, ng katiyakan na hindi mo ako iiwan kailanman. Panginoon, kung hindi man mawala agad ang sakit, turuan mo akong maging matatag habang ikaw ang gumagabay. Kung hindi pa dumadating ang kasagutan, turuan mo akong magtiwala na ikaw ay tapat. Kung ako man ay nadadapa, akayin mo ako muli. Ngayong gabi, inilalapit ko sa iyo ang buong puso ko. Lahat ng sakit, pangamba, at lihim na sugat, isinusuko ko lahat sa iyong mga kamay. Punuan mo ako ng kapayapaang mula sa iyo. Isang kapayapaang hindi kayang sirain ng mundo. Naway sa aking pagtulog maging tahimik ang aking isip at magising ako bukas na may panibagong pag-asa. Salamat, Panginoon, dahil kahit sa oras ng pagdurusa, Ikaw ay nananatiling tapat at hindi nagbabago. Ikaw ang aking kanlungan. Ikaw ang aking lakas. Ikaw ang aking kapayapaan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kaibigan, hindi mo kailangang dalhin ang lahat mag-isa. Kung nasasaktan ka ngayon, tandaan mong naririyan ang Diyos. Hindi siya bulag sa iyong luha at hindi siya bingi sa iyong hinaing. Ang sakit ay hindi katapusan. Ito ay daan upang mas maranasan mo ang yakap ng Diyos. Hayaan mong siya ang magpahinga ng iyong puso ngayong gabi.